Oh, hi guys! Ito nga pala ang mga sariwang paminta. Ayan, ganyan po siya. Yan po ang mga sariwa at magugulang na paminta. Pag po ganito ang itsura niya ay pwede nyo na po silang i-harvest. At pag natuyo naman po sila ay ganito sila. Ito yung karaniwan nating ginagamit. Yan, ganyan. Tuyo. Yan. Ito nga may mga hinog na siya at magugulang na. Bagong panguha ito. Kaya nga po kung bibili kayo ng paminta ay much better na hindi durog. Mas maganda po na ganito siya na buo. Bakit kamo? Dahil mas sure po tayo na ito ay purong-puro. Walang kasamang mga tangkay o mga ipa. Ipa ang tawag doon sa mga maliliit at hindi pa magulang na paminta. Yan po siya. Ito, meron pa dito sa sako. Yan. Papatuyuin pa yan. At dahil nga ngayon ay kulimlim ay hindi muna siya ibibilad. Yan. Thank you for watching.